Hi guys, for today's mini vlog, ayan, samahan nyo muna ako mag-sunscreen dito.
Laro
Lalo na guys na sobrang init ngayon sa labas at sobrang trek na tirek. Yung gamit ko pala guys, yung seven days by Her Skin.
Kin.
Sobrang ganda niyan, promise. O diba guys, sobrang ganda niya sa mukha. At ayun na nga guys, meron akong paboritong pabango ngayon, yung Myri. Sobrang bango niyan, promise. Hindi naman siguro madami nilagay ko, no?
Hindi.
At ayun na nga guys, so paalis na tayo ng bahay kasi magpapa-adjust ako ng braces.
At
Diyos ko naman, tingnan nyo naman yung araw, sobrang tirik. Kaya paalam muna kay S ninety. So hindi nyo tinatanong guys, sobrang first time ko lang talaga mag-commute dito sa subdivision namin, kaya naghihintay ako ng shuttle. Alam nyo ba guys, hindi pwede dito yung jeep, tricycle, so shuttle lang talaga ang pwede dito. So yun na nga guys, after fifteen minutes, ayan, nakasakay na rin ako ng shuttle. Ang pamasahe pala guys, twenty pesos lang, kaya kaya na din siya.
Ang
Saka aircon na rin naman siya, kaya hindi siya haggard.
na
Haggard lang ako guys kasi naiwan ko pala yung bracket ko kasi hindi pwede, hindi ko maiwan yun, kaya sobrang na-stress ako. Kaya sabi ko sa dentista ko, malilate ako ng konti.
but
Buti lang talaga guys, naisip ko na ipalalamove na lang yung bracket ko. Kasi kung hindi ko kinuha guys yun, sayang yung five hundred pesos. At ayun na nga guys, nakasakay na rin ako ng cab namin papuntang Imus, ayan. Buti pa yung baby, inawakan yung legs ko, no? Kailan kaya kayo? Chari, ang dami ko ngayon natutunan guys kasi hindi talaga ako nagko-commute ngayon. Alam ko na ngayon, di ba? Yun nga lang talaga, sobrang haggard mag-commute, pero okay lang yan, sanayan lang naman yan. At yun na nga guys, mga one forty-five p m, ayan, sobrang late na ako, ay nandito na ako sa dentist ako.
At
Hindi pala ako makakapag-video sa loob kasi hindi pwede, hindi ko alam kung bakit, kaya sumunod na lang tayo sa kanila. Mabuti na talaga tinanggap pa nila ako kasi one year na ako hindi nagpapa-adjust. Diyos ko Lord.
At ayun
Guys, tapos na rin ako magpa-adjust, ayan, di ba? After one year, pero hindi nila nilinis yung ngipin ko, di ko alam bakit. Diyos ko Lord, sana next time. Syempre guys, hindi tayo pwede hindi bumili ng iced coffee kasi paborito ko talaga yan.
time.
O di ba guys, dito lang yan sa subdivision namin, so alam niyo na kung saan ako nakatira, ha. Minsan talaga ang sarap mag-me time saka maglakad-lakad. Yun nga lang, hindi siya masarap maglakad ngayon dito kasi sobrang tirik ng araw. At nag-crave na rin ako sa Potato Corner, ayan, kaya bumili muna ako dito. Ayan, mega yung binili ko. Yan, cheese saka sour cream. At yun, nakabili na rin ako ng ticket guys, papunta ulit sa bahay namin.
Cream.
Ayan, hinihintay ko muna yung shuttle. Ayan, buti na lang talaga hindi gaano maraming tao ngayon kasi hindi pa siya rush hour. Kaya nakasakay rin kagad ako. So hanggang dito na lang ulit. Bye bye!